Magandang umaga mga kasari. Uh, ngayong umaga mga kasari ay magre-ready ako ng mga bote. Kasi bibili ako ng ano, kasalo na Coke. Kalahati lang binibili ko mga kasari kasi kulang ang bote ko. Gawa ng ang bote ko mga kasari dati, mga hindi nila sinasauli. Kaya ngayon, ingat na ingat na ako ngayon mga kasari. May birthdayhan kasi dito sa kapitbahay ng mga kasari kaya kailangan ko bumili ng ano, softdrinks. Aray ko, at saka R C. Bibili rin ako ng R C. Kalahating R C. At kalahating Mountain Dew din. Tigka kalahati lang bibilin ko mga kasari kasi iilan-ilan lang naman itong nabili dito ng kapitbahay ko. Kaya kalahati-kalahati lang. Ay, Mountain Dew pa pala. Ngayon, ingat na ingat na ako sa pagbibenta mga kasari. Talagang tinatandaan ko na kung sino yung nabili ngayon. Pag may nabili sa akin, tinatandaan ko na. Tsaka alaga ko na ng kuha sa kanila yung aking mga bote kasi kunti lang tinutubo tapos mawawala pa yung bote mo. Wala ka nang tutubuin, mapupunta lang sa ano. Mapapapunta lang sa bote na bibilhin mo. Ito naman mga kasari, katatapos ko lang maglaba ng mga kumot. Wala na yung ibang bote ko. Kulang pa yung aking Mountain Dew. Wala na naman. Ah, nasa kapitbahay pa. Kukuhanin ko pa mga kasari. Ayan mga kasari, nakuha ko na yung nasa kapitbahay. Kaso nga lang kulang pa rin ang isa. Hindi ko alam kung sino ang bumili na naman. Yan ang sinasabi ko mga kasari. Hindi kasi lahat ng oras ako ang nagbabantay sa tindahan mga kasari. Kulang na naman ako ng isa. Maghahanap pa ako mga kasari kung saan napunta. Ayan mga kasari, bibili na kami ng softdrinks at may papapalitan pati kaming alak. Papalitan namin yung Red Horse ng San Miguel. Tanong mo kung pwedeng palitan ng San Miguel to. Pabili ako ng isang bote ng Mountain Dew. Isama mo na yan. Oh, ayun, sumama. Ayan mga kasari, uh, yung aking Mountain Dew ay lima lang mga kasari kasi hindi na pala pwede bumili ng isang bote. Kaya limang piraso lang ang bininta sa akin. Hahanapin ko pa kung sino ang huling bumili ng, ano, ng Mountain Dew. Ayan. Tapos binigyan ako ni ate ng kalendar. Ayan.
Tinutuos pa mga kasari kung magkano lahat na pamili ko. Magkano lahat?
three seventy-four.
Ito, hawakan mo to. Bilangin mo. Parang sobra. three seventy-four? Ayan mga kasari, bali nabili ko lahat ay three seventy-four. Ayan. Nihintay ko na lang mga kasari kasi sala yung nadala, yung isa sa uli naming alak ay walang laman yung dinala ng asawa ko. Ayan, hintayin ko muna mga kasari at kinukuha pa nila yung alak na papalitan ng San Miguel.
Ito na kayo dyan.
Eh, hindi nga malaman sa inyo kung sino nagbenta eh.
Ba't ako makakita kayo mga nagbebenta? Ito mga nagbibigay ng soft drinks, ayaw nyo kukuha ng kasi ng soft drinks, eh. Kaya nyo ako na kayo ng soft drinks.
Kaya ang bumili. Ay mga kasari, ah, hinuhugasan ko muna itong mga softdrinks bago ko siya ilagay sa ano sa rep. Ayan, patiktikin ko muna bago ko ilagay. Ayan mga kasari, nakapaglabay, nakapaglagay na ako dito sa rep ng mga softdrinks. Ah, mamaya pa naman ang kainan dito sa kapitbahay ko, ah, kayang-kaya pang lumamig yan. Ano pa lang naman ngayon, ah, alas dose pa lang ng tanghali. Ah, hapunan kasi yung kainan dito sa may birthdayhan dito sa kapitbahay namin. Ayan, kayang-kaya pang lumamig yan mga kasari. Magandang umaga guys. Ah, guys, tingnan mo bahay namin, ang gulo, ang daming sinampay. Ngayon guys, ah, habang wala pa yung alaga ko, ah, mag-imis-imis muna tayo ng bahay at magtitiklop ng mga damit. Tapos ang dami ko ring hugasan doon guys. So, sobrang kalat ng bahay namin guys. Ayan. Ayan guys, mag-iimis muna ako guys. Samahan nyo akong magli- magtiklop at mag-imis-imis guys habang wala pa yung alaga namin.
Ayan guys, ah, uh, na imis-imis ko na yung kalat-kalat dito sa bahay namin. Yung sala namin nagmukha ng ano, salasalahan konti. Ayan, pero yung aking mga nakatiklop guys, hindi ko pa nailagay dun sa lagayan ng damitan namin. Kasi andito na yung apo ko guys. Inabot na ako ng apo ko guys, hindi pa ako tapos mag, ano, maghugas ng pinggan dito sa kusina namin. Bali dito pa lang naimis-imis ko guys. Ayan, nagmukha-mukha na siyang salasalahan guys. So, ayan, nawala-wala na doon yung aking mga nakasabit. Ayan, natiklop ko na guys. Ayan. Nandito na kasi yung apo ko guys, kaya stop muna ako ng paglilinis kasi hindi pwede yung mata ko eh mawala dun sa apo ko kasi masyadong malikot. Ayan. Yan lang muna guys, mamaya na uli guys yung kusina, mamaya ko na imis-imisin. Hinihintay ko lang na ano, dumidi siya para makahugas-hugas ako ng ano. Pag nakadidi kasi siya guys, nandito lang siya sa loob. Ayan, pag dumidi siya, ayan, tsaka ako babanat ng paghuhugas ng pinggan. Wala kasi dito yung anak kong bunso guys kasi wala siyang alaga ngayon. Uh, coding ng tatay nung alaga niya. Kaya wala siyang alaga. Naggagala siya ngayon guys, kaya kami lang ng apo ko dito sa bahay. Ayan guys, mamaya uli guys kasi yung alaga ko titingnan ko pa sa labas.